Hi everyone! Sa mga hindi pa nakakaalam, kami ay nakatira dito sa countryside ng Belgium, partikular sa bahagi ng East Flanders. Isa din sa lubos kong ipinagpapasalamat sa pamumuhay dito ay ang kagandahan ng paligid at ang kasaganaan ng masasarap na prutas na matatagpuan dito sa Europe.
Ito sa English, pero ito naman ay persik ang Ito na yung napitas namin ni Olivia.
Dito nga ay may pagkakataon kang matuklasan at matikman ang mga prutas na hindi karaniwang nabibili sa pamilihan at sobrang saya ng experience na ikaw mismo ang kumukuha sa mga prutas sa kanyang puno.
Yan. Yan, hinog na yan. Hmm.
Madalas nga dito ay sobrang dami ng free na mga prutas. Minsan sa garden mo lang, lalo na itong walnut. Sobrang dami nito, itong cherry din.
Itong
Isa sa pinakaproduktibong prutas dito sa Europe ay ang apple, peras, ubas, cherry, strawberry, raspberry at blackberry, blueberry, plums, olives.
ano, check it out. Mga hinog. Kako Sinasabi ko na ayaw ko siyang i-harvest kasi
Ang olives naman ay ginagamit ito bilang olive oil. Orange at kaki. Maraming masasarap at dekalidad na prutas ang matatagpuan sa Europe dahil sa iba't ibang klima ng rehiyon.
basket natin. Piliin ko lang.
At dahil sa masaganang agrikultura sa Europa, marami pang iba't ibang prutas ang tumutubo, depende sa klima ng bawat bansa.
Yan na ang walnut natin. Ready na siya. Kusa na yung malalaglag.